Yay, nakakapagod na guys ang buhay driver. Yan po, alas 8:30 na. Ay, kapit tayo sa <laughs> traffic. Di baling tayo ay magdahan-dahan. Basta tayo safe, makagarahe at walang problema. Yun ay salamat kay Lord dahil ginabayan niya tayo sa ating pagdadrive. Sabi nga ni biyaherong, veteranong biyahero, basta Pilipino, magaling yan. O, di ba? Isa tayo dyan. Driver tayo eh. Kaya let's go guys. Pauwi na tayo sa Landbank. Doon muna tayo matutulog ngayon. Ewan ko bukas kung doon pa rin ako matutulog. Thank you, Lord. Oh, yeah. Makaldag din eh. Ingatan nawa ako ng Panginoon sa aking paglalakbay. At lagi tayo maging magpakumbaba para sa ating paghahanap buhay. Lagi tayo mag-ingat para sa ating pamilya. Di ka guys, yun ang dapat natin gawin. Huwag nating isipin yung kung ano pa man ang ating mga pagod. Pagod sa trabaho. O, di ba? Laban lang, pares lang. Alright, thank you Lord. Andito na tayo guys sa Makati. Pauwi ng Malate. Yan ang kainan siguro pinipilahan ng mga sasakyan na to guys. Oh. Kainan ba yan? O restaurant? Or what else? Hindi ko alam kung ano yan eh. Dami na parada. Hindi ko alam saan ako kakain guys. Hihihi. Wala na akong pagkain. Kahit na pares-pares. Pwede na yan. Wala nang pinipili pagdating dito sa Makati, sa Manila. Guys. Yan. Ano to? Woohoo! Yo, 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 yo. Roxas Zobel. Zobel Roxas Street.
Tapos, kanan tayo sa Osmeña Highway. Alright. Let's go. Go, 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 mga bossing. Gutom na ang inyong lingkod. Yeah. Hanap tayo ng makakainan or mabibili lang ng pagkain, guys. Para meron tayong makain ngayon. Panggabi. Bahala na si Batman bukas. Alright, thank you Lord. Alas 7 ng bukas, susundo kay boss. Dito na ako matutulog sa head office ng Land Bank para ako ay maaga bukas. Nakakapagod na rin, guys. Ano po kayo ng may baboy, oh. Ang daming baboy. Hinahapo na iba, oh. Wala na malay yung isa, namatay na ata. <laughs> Puno sila. Saan kaya galing yan? Lives, animals on board. Baho niya, na may tae. <laughs> Saan kaya dinadala yan, no? Balintawak. Papunta yan ng Balintawak, guys, siguro. Paliguan nyo muna baba nyo, tinahapo na. <laughs> Wala po na. Nangalay na sa katatayo. Oh yeah. I'm a great pretender. Parang gusto ko na ulit ng Century 2 na tawag dito, flex in oil. Para iwas tayo sa ulcer. Alright, dito na tayo sa Quirino Avenue, guys. Yun. Okay, let's go. Ito mga modus naman, boy pahid, boy hilamos. Hindi nyo ako maisahan. Malinis ang aking sasakyan. Mabili ng pagkain, boys. Boys. Boy. Wala pa tayong pagkain, boy. Boy.
Ay, sa kabila. Ay, ay. Dito na ba ire? Tayo, pagkain tayo. Bili tayo pagkain, boy. Boy. Hihihi. Night rides in Manila, Malate. Alright. Bibili lang po ako ng pagkain para tayo'y may makain. Oh yeah, oh yeah. Alright. Saan na yan? Ba't ganyan yan? Dito na. Matraffic sa Land Bank. Whoops. Whoops. Bibili ako ng pagkain dito. Nasaan ka? Basta Pilipino. Magaling yan. Oh yeah. Alright. One rides. Taft Avenue, City of Manila. Alright. Oh yeah. Manila Nakpil. Anong street ito? Nakpil Street. Alright. Grabe ka joyride ah. Gumitna ka pa. Naka ng pating. Beating the red lights. Wala yan. Mga joyride. <laughs> Go. 5, 4, 3, 2, 1. Tayo na. Lumipad. Ay, kung lumipad na nga. Oh. Oh, yeah.
Titingin ako ng pagkain ko din eh. Sarado na yata. Oo nga, sarado na. Ang kainan. Oh no. Wala tayong mabibilhan nito. Pag wala, ay di hindi na tayo nakain. Barikan to, barikulkul, barikulkul. May mga chicks pa. Mga tropang chicks, nagbabang iihaw. <laughs> Nag-iihaw-ihaw. Nagbabang iinihaw. Ouch. Nice one. Quality. Quality is the quality above. Oops, mga barako ah. Lasing na to ah. Sama kayo. Ako dito ko napadaan sa one way. Antay. Tayo dumaan kasi one way dyan eh. Eh. One way yung kabila. Hindi, di ba? Hindi. <laughs> Yay. Oh no. Easy, bra. Dito daw maganda ang dilag, sabi nila. Wow, sarado. Binalot sa dahon. Alright, dito na. Waiting, almusal, hapunan, hapunan, tapsilog. Ito lang yan, sa tapat ng Land Bank, guys. Hindi ko na kaya umuwi ng Lipa, ako ay napapagod na. Nahihilo na ako. Kaya dito na ako dumiretso sa head office. Gusto na matulog.
Tama kayo, tama kayo.
Kain na.
Ako na mali.